Mga mahal kong anak, ang kagalingan ay isang biyaya na mula sa Diyos. Alam ko ang inyong mga sakit, ang mga sugat ng inyong katawan at kaluluwa. Bilang inyong ina, nararamdaman ko ang inyong pagdurusa at ako'y laging nandito upang kayo'y alalayan. Sa aking buhay, nakita ko ang kapangyarihan ng kagalingan sa pamamagitan ng aking anak, si Jesus. Sa bawat himala na kanyang ginawa, ipinakita niya ang walang hanggang awa at pagmamahal ng Ama. Ang kagalingan ay hindi lamang para sa katawan kundi pati na rin para sa kaluluwa. Kapag kayo'y nagdarasal, humingi kayo ng kagalingan hindi lamang sa pisikal na sakit kundi pati na rin sa mga sugat ng inyong puso at espiritu. Mga anak, magtiwala kayo sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Sa bawat luha at sakit, lumapit kayo sa Kanya at ialay ang inyong mga pagdurusa. Hayaan ninyong ang Kanyang liwanag ay magbigay lunas sa inyong mga sugat at magbigay ng kapayapaan sa inyong mga puso.